Ang mga T'boli na tinatawag ding Tagabili o T'boli ay isang katutubong grupo na naninirahan sa mga bulubundukin ng South Cotabato, Sultan Kudarat at Sarangani sa rehiyon ng Soccsksargen sa Pilipinas. Ang kanilang kultura ay isang natatanging halo ng mga tradisyon, paniniwala at sining na nabubuo sa loob ng maraming siglo. Tradisyonal na, na nakadepende ang mga T'boli sa slash and burn agriculture kung saan nagtatanim sila ng palay, mais, at iba pang pananim sa mga kagubatan. Ang pangingisda at pangangaso ay mahalaga ring bahagi ng kanilang ekonomiya. Ang mga lalaki ay karaniwang namamahala sa pagsasaka at pangangaso habang ang mga babae ay namamahala sa pag-aalaga ng tahanan at paggawa ng mga produktong pang-ekonomiya. Kilala ang mga T'boli sa kanilang mahusay na kasanayan sa paghahabi ng tinalak, isang uri ng tela na gawa sa abaca fiber. Ang mga disenyo sa tinalak ay kadalasang inspirasyon sa mga panaginip at mga paniniwala. Gumawa rin sila ng iba't ibang uri ng alahas, mga kagamitan sa bahay at mga sandata gamit ang metal. Ang mga T'boli ay mga animistic na paniniwala, kung saan naniniwala sila sa mga espiritu na naninirahan sa kalikasan. Mayroon silang Diyos at Diyosa, nagsasagawa sila ng mga ritual upang humingi ng proteksyon at gabay. Ang kanilang mga kwento at alamat ay nagpapakita ng kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan at sa kanilang mga ninuno. Ang lipunan ng T'boli ay nakabatay sa angkan at pamilya. Mayroon silang mga lider na tinatawag na datu na may mahalagang papel sa pagpasya at pagpapanatili ng kaayusan sa komunidad. Ang mga desisyon ay kadalasan pinag-uusapan at pinagkakasunduan ng mga miyembro ng komunidad. Sa kabila ng mga pagbabago at hamon ng modernisasyon, ang mga T'boli ay nagsusumikap na mapanatili ang kanilang kultura. May mga programa at inisyatiba na naglalayong turuan ang mga kabataan tungkol sa kanilang tradisyon at sining. Ang pagsuporta sa mga proyektong ito ay mahalaga upang matiyak ang pagpapatuloy ng kanilang mayamang pamana sa komunidad.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.